Diyos marahay na aga. Kamusta mga kaibigan? Ito mga lods, papakita ko po sa inyo at kung bakit maganda at bumiyahe po rito sa amin sa probinsya ng Albay. Siyempre, kitang-kita nyo naman po, napakaganda po ng kalsada. Di po katulad sa mga dinaanan po natin mula sa Maynila, pauwi po rito. Nako po, talagang grabe. Turo Tagadol po kayo. <laughs> Lubakan serye, napakarami po no ng mga dadaanan po ninyo. Pero mga kaibigan, gusto ko pong ipakita sa inyo kung bakit napakaganda po pumunta rito sa Albay, sa amin. Napakarami po kasi rito mga tourist spot, tourist destination na pwede nyo pong puntahan o kaya pasyalan para po kung sakali man na gusto nyo pong pumunta rito, may idea na po kayo. Ito mga lods, mga kaibigan, kung sa nakikita po ninyo sa unahan po natin, sumisilip-silip po mga lods, mga kaibigan, ang isa sa pinaka-top destination dito po yan sa amin sa Albay, yun pong Mayon Skyline, Mayon Volcano, dahil sa kanyang angking ganda at napaka-perpektong hugis tatsulok na tinagurian po yan na perfect cone. Kaya talagang napakarami pong pumupunta dyan. Isa po yan sa pinaka the best at pinakamagandang pasyalan po rito mga lods, mga kaibigan. Lalo na mga kaibigan, kapag napunta niyo po siya ng malapitan, pag pupunta po kayo sa may Mayon Skyline na may darating po ngayong September 3, magkakaroon na po siya ng entrance fee na 15 pesos para sa mga lokal, tapos sa mga foreigner naman 100 pesos. Pero napakalaking bagay na po yun sa mga pagpapaganda ng lugar na yon. Kasi alam naman po natin na halos lahat po ng tourist destination may mga bayad, may mga entrance fee. Kaya kumbaga sulit na sulit po yun pambayad sa mga nagmi-maintain po ng lugar na yon para mas lalo pong mapaganda. Pero sana maging maganda po talaga at mailagay sa maayos yung mga bayad po natin sa pagpunta po natin sa Mayon Skyline. Sana magkaroon po din po ng maayos at malinis na CR kasi isa po yan sa mga talagang kailangan po ng mga bibisita po sa lugar na yon. Ang susunod naman mga kaibigan na pwede nyo pong puntahan dito, yung pong Vera Falls, nadaanan po natin yung papasok po doon. Dito po yan sa bayan po ng Malinao, dito po yan sa Albay. Napakalamig at napakalinaw po ng talon na yon. Yung talagang grabe, napakalinis po mga kaibigan ng tubig po doon. Pero wag lamang po pag tag-ulan, talagang syempre napakadumi po niyan kapag maulan, no? Kaya nagiging kulay putik po yung tubig. Pero kapag ganito na mainit po yung panahon, napakaganda po ng tubig po niyan at napakalamig, napakasarap po dyan mag-swimming. Ang entrance fee po dati 10 piso, pero sabi nila ngayon nagtaas na daw po, naging 20 pesos na po yung entrance po doon sa Vera Falls. Pero sobrang sulit na po yun at napakaganda po talaga ng lugar na yon. At isa pa sa pwede nyo pong puntahan, dito po yan sa bayan po ng Malilipot, yung Busay Falls. Isa po yan mga kaibigan, mga lods, sa pinakamataas na talon dito po yan sa atin sa Pilipinas. Napakalinaw po ng lugar na yan at napakaganda rin po ng talon na yon.
Ang sumunod naman mga kaibigan, yung Quitinday Hills. Bali mga lods mga kaibigan, para siyang Bohol Chocolate Hills pero may mga view din po yan ng Mayon. At napakaganda po talaga ng lugar na yon. Sobra ako nag-enjoy doon kasi napakatahimik. Lalo na kung pupunta po kayo mga lods mga kaibigan sa bandang umaga para makita nyo po ng maayos si Mayon. Tapos sa bandang hapon din naman mga lods mga kaibigan para kitang-kita po talaga yung view po ng Mayon. At talagang napakagrabe, napakatindi ng kabundukan na yon. Talagang sobra ako nag-enjoy kasi talagang mapipil nyo po talaga yung napakalapit nyo po sa kalikasan na talaga namang nagiging payapa yung ating kaisipan kapag nakita ko po yung ganun na klaseng kapaligiran. Parang kung hindi ako nagkakamali kasi nakalimutan ko na yung entrance fee doon parang 70 pesos kasama na po mga lods mga kaibigan yung kanyang environmental fee, entrance fee, tapos parking fee. Kaya kumbaga naging 70 pesos pero di ko po sure kung ganun kasi nakalimutan ko na mga lods mga kaibigan. Ang isa pa mga kaibigan na pwede nyo pong puntahan yung Quitinian Ranch. Dito po yan sa bayan po ng Camalig. Napakaganda rin po dyan mga lods mga kaibigan. Tapos isa pa pong pwedeng puntahan nyo mga kaibigan mga lods ay yung Sumlang Lake. Isa rin po yan sa napakagandang pasyalan po dito. May view din po yan ng Bulkang Mayon, yung Sumlang Lake. Perfect mga kaibigan yung Sumlang Lake sa kanyang photo spots ng Mayon Volcano. Tapos meron din po yan na bamboo raft. Tapos meron din po yan mga kainan sa loob. Sunod naman mga kaibigan, yung pwede nyo pong puntahan, yung Kawa-Kawa Hills na nasa Ligao City. Napakaganda pong puntahan yan, na hugis kawa po kasi yung burol na yon. Tapos napakagandang puntahan po yan, lalo na kapag Holy Week. Talagang sobrang dinadayo po yan sa Holy Week, lalo na po yung mga Kristiyano na mga kapatid po natin. Talagang grabe po yan mga lods mga kaibigan, napakagandang puntahan, lalo na magpapamilya, na magkakaibigan. At may bagong atraksyon mga kaibigan, mga lods sa Ligao City, yun pong tinatawag po nila na Tigbao Highlands, bagong-bagong pasyalan po yan dito sa syudad po ng Ligao. Sunod naman mga kaibigan, yung beaches and islands na pwede nyo pong puntahan dito. Pero ito mga lods mga kaibigan, ilan lamang din po ito na pwede nyo puntahan kasi napakarami rin po rito ng mga beaches tapos mga island, lalong-lalo na sa may Tabaco City. Napakarami po dyan puntahan ng mga isla, tapos sa Rapu-Rapu Island, napakarami po dyan. Pero ito mga lods mga kaibigan, yung babanggitin ko, yun lamang din po yung mga ilan sa mga magaganda at talaga naman pong napuntahan ko rin yung iba. Ito mga lods, unang-una yung Misibis Bay na alam naman po natin na talagang isa yan sa pinakasikat. At dahil sikat, tapos luxurious, di po ako nakapunta dyan. Hanggang gate lang ako mga lods mga kaibigan. <laughs> Kasi napakamahal po pumunta dyan. Kaya talagang di ko po ginusto na makapunta po dyan. Kahit siguro sa pangarap, di ko po pinangarap kasi di ko po kakayanin yung entrance dyan. Tapos yung mga pagkain po dyan sa loob. Pero grabe po talaga, napakaganda po talaga ng Misibis Bay na nakikita ko po sa mga ibang mga platform media na aking pong napapanood. Siguro kakaiba yung experience na makapunta dyan, pero siguro hanggang pangarap lang talaga o kaya hindi na. <laughs> Kasi malamang sa alamang, di ko po kakayanin yung gastos doon. <laughs> At kapag papunta mga kaibigan sa Misibis Bay, madadaanan nyo po isa sa pinakasikat na tulay po dito sa amin sa Albay, yung pong Sula Bridge. Napakaganda po niyan mga lods mga kaibigan, napakagandang view, tapos napaka-perfect photo spot po yan papunta po sa Cagraray Island o kaya papunta po ng Misibis Bay. Napaka-perfect po talaga nito mga lods mga kaibigan itong tulay na to. Sobrang napakaganda mag-picture, tapos mag-video, talagang perfect po ito para po sa inyo. Talagang dinadayo ito mga lods mga kaibigan ng mga riders lalo na kapag weekend at ng iba pa pong mga turista na pumupunta po rito sa Misibis Bay. At dahil mga kaibigan, papunta po tayo ng Misibis Bay, isa pa po sa pwede nyo pong puntahan po dito, yung Cagraray Eco Park. Ang entrance doon mga lods mga kaibigan, 25 pesos. Tapos napakaganda, makita nyo na po yung pinakalumang amphitheater na parang babalik kayo sa sinaunang panahon. Tapos mga kaibigan, meron din po doon na zipline, tapos obstacle course, pero hindi na po yan gumagana. Pero yung lugar na yun mga lods mga kaibigan, ginawa na lang pong picnic ground. Napakarami rin pong nagde-date doon, sana all. <laughs> Napakaganda po kasi ng lugar na yun, napakaraming puno, tapos napakaganda po ng panahon doon, napakalamig. Tapos mga lods mga kaibigan, maganda rin po ron mag-church, mayroon pong chapel po ron. Napakaganda po ng chapel na yon kasi parang puro glass po yung paikot po niya. Tapos napakaganda po ng view ng dagat po ng Misibis. Kaya napaka-perfect po yun yung Cagraray na yun. Kung pupuntahan po ninyo, isa po yun sa pinaka-dinadayong lugar din po yan dito sa Albay. Kung White Sand Beach naman mga lods mga kaibigan, napakagandang puntahan yung pong Mulad Bukad White Beach. Nasa Manito po yun, medyo tago tapos tahimik pero maganda po yung buhangin po ron. Pero mga lods mga kaibigan, napakarami rin po mga beach na maganda po rito sa amin sa Albay. Pag gusto nyo po, marami po kayong pwedeng pagpilian. Ang isusunod naman po natin mga lods mga kaibigan, mga historical sites tapos cultural sites. Siyempre mga lods mga kaibigan, ang pinakasikat po talaga rito sa amin yung Cagsawa Ruins. Simbahan po yan na natabunan ng abo noon pong 1814 nang magkaroon po ng napakalakas na Mayon eruption. Tapos ang natitira na lamang po mga lods mga kaibigan, yung kanyang iconic bell tower. Dito mga lods mga kaibigan sa Cagsawa Ruins, marami pong mga adventure rides na pwede nyo pong gawin doon. Papunta po doon sa may Black Lava. Isa pa mga kaibigan, sa pwede nyo pong puntahan yung pong Daraga Church. Napakaganda po ng kanyang design, napakatagal na po ng simbahan na to. Baroque style po yan na simbahan, tapos may magandang tanawin po yan ng Mayon Volcano. Napakarami po dyan mga lods mga kaibigan, mga nagpapakasal kasi isa po yan sa pinaka matagal na simbahan po rito sa amin sa Albay. Tapos napakagandang simbahan, kaya talaga naman pong dinadayo rin po yan. Sunod naman mga kaibigan, yung Ligñon Hill Nature Park, nasa Legazpi po yan. Makikita niyo po dyan mga lods mga kaibigan yung view ng dating airport, tapos may zipline po dati dyan, tapos mga adventure activities. Di ko po alam kung meron pa rin yun mga lods mga kaibigan. Napakagandang view deck din po dyan ang inyo pong makikita kapag nandyan din po kayo sa Ligñon Hill and Nature Park. Ang susunod naman natin mga lods mga kaibigan, yung Japanese Tunnel. Napakamakasaysayan ng tunnel na yan dahil simula pa po yan noon pong World War II. Napaka-historical ng lugar po na yan. Pero di ko pa po yan napuntahan mga kaibigan.
Sunod naman natin mga kaibigan, mga lods, yung mga fun and leisure na pwede nyo pong puntahan po rito at mag-enjoy po kayo. Unahin po natin mga lods, mga kaibigan, yung Farm Place. Napakaganda po nitong lugar na to kasi dito po yan mga lods, mga kaibigan, sinuting yung pelikula po nila Carlo Aquino tapos ni Barbie Imperial na I Love Lizzy. Nakaka-inlove yung movie na yon. <laughs> Oo nga mga lods, mga kaibigan, napakaganda po ng lugar na to kasi talagang napaka-perfect. Mayroon din po kayo rito na makikita na pinakaunang pet cemetery sa Kabikulan. Tapos makikita nyo rin po rito yung pinaka-smallest na chapel sa buong Pilipinas. Tapos talagang perfect po ito mga lods, mga kaibigan, para sa inyong pong bakasyon. Kasi maganda po yung view ng Bulkang Mayon. Tapos makikita nyo pa yung kabuuan ng film location ng I Love Lizzy na talaga bang para kayong nasa pelikula kapag pumunta po kayo rito sa napakagandang farm place. Sunod naman mga kaibigan na pwede nyo pong puntahan yung Huyop-Huyupan Cave. Napakagandang kuweba po yan na may kakaibang mga rock formations. Tapos iba pang pwede nyo pong puntahan mga lods, mga kaibigan, yung Albay Park and Wildlife. Nasa may Ligñon Hill lang po yan. Bago po umakyat ng Ligñon Hill. Napakaganda po dyan, iba't ibang klase pong mga hayop ang inyo pong makikita. Tapos maganda rin po yung park na yan. Sumunod naman mga kaibigan, mga lods, yung Embarcadero de Legazpi. Napakagandang view din po ng dagat po dyan. Tapos pwede po kayong mamili ng iba't ibang klase po ng mga pwede nyo pong gustong pamili, pampasalubong. Maganda rin dyan mga lods, mga kaibigan, yung Legazpi Boulevard. Kitang-kita po talaga yung Mayon Volcano at napakaganda rin po ng dagat, ng view ng dagat po dyan. Lalo na kapag sa dapit hapon, kapag may sunset. Kung gusto niyo naman mga kaibigan, tikman yung ice cream na may sili, try nyo po kumain sa First Colonial Grill. Napakasarap po ng ice cream na yon. Malamig, tapos maanghang kasi nga po may sili. At syempre mga kaibigan, di rin po pahuli ang aking pinakamamahal na bayan ng Polangui. Isa po yan mga lods, mga kaibigan, sa pinakamagandang bayan din po dito sa amin sa Albay. Syempre taga ron po ako, pero talaga napakaganda po talaga ng aming bayan na Polangui. Doon po mga kaibigan, mga lods, matatagpuan yung pinakamaliit na isda sa buong mundo. Isipin mo yon, doon pa sa amin napunta yon. <laughs> Pero napakaswerte namin. Pero meron din po yan mga lods, mga kaibigan, sa Buhi. Bali, nandun din po yung tinatawag pong sinarapan, pinakamaliit na isda sa buong mundo. Yung pong tinatawag sa amin mga lods, mga kaibigan, na Danao Lake, doon po makikita yung pinakamaliit na isda sa buong mundo. Kaya talaga napakaswerte rin po namin. Ganon din po mga kaibigan sa Buhi Lake, nandun din po yung makikita yon. Siyempre mga lods, mga kaibigan, di rin po natin pwedeng palampasin yung isa sa pinakasikat din po rito sa amin, yung Camalig Bypass Road. Doon din po mga lods, mga kaibigan, makikita yung pinakasikat din na 7-Eleven sa buong Pilipinas. Ang talaga namang kitang-kita si Mayon Volcano, pero nung pagpitik ko po doon, di ko po nakita kasi nagtago po si Mayon Volcano. Kailangan pala maaga tayo, kaya naman sa bandang hapon para kitang-kita po natin yung view ng 7-Eleven tapos ng background po niya na napakagandang Mayon Volcano.
Yun lamang po muna mga lods, mga kaibigan, pero sa totoo lang po napakarami pa pong magagandang pasyalan po rito na hindi ko pa po napupuntahan. Kayo na lang po bahala kung ano pa po yung mga gusto niyo pong idagdag sa mga nabanggit ko po. Pero yun lamang po muna kasi di ko pa po yung iba napupuntahan kaya di ko po muna nasabi sa inyo. Sa sunod po natin, ikutin po natin, mag-Albay Loop po tayo para maikot po natin isa-isa yung mga lugar at magagandang lugar po rito sa amin. Pero mga kaibigan, marami pa akong mga video dito na pwede nyo pong mapanood sa mga pinuntahan ko po rito sa Albay ng mga tourist destination. Kayo na po bahala kung gusto nyo pong panoorin. Pero sana panoorin nyo po. Maraming maraming salamat mga kabayan ko rito sa Albay, lalo-lalo na sa Polangui. Taga Balinad po ako. Kumusta ka mga amin? Sana suportahan niyo po yung aking mga video na inyo pong napapanood sa ngayon. Maraming maraming salamat. Mabalos po sa Indo. Mag-ingat po kami pirme. God bless po sa Indo. Salamat.